Yan yung kartera guys. Ayan, at hinatid na sa akin itong magandang balita na to guys. Ayan na guys. Ito na yan. Siya yung naghatid guys, yung kartero guys. Ito na guys, ayan na yung kartera guys. Ito na guys, hinatid na sa akin guys ang magandang balita kay tindera kaaga. Yung tipong pagbukas mo lang ng tindahan. <laughs> Ito na guys, ang bumungad sa atin guys. Ayan na siya guys. It's surprise. Ayan na guys, ang bumungad sa atin ng aga-aga guys. Ang ganda ng umaga natin guys. Ito na ba yun? <laughs> Thank you Lord. Thank you sa lahat guys. Thank you po sa inyong lahat guys. At ito na guys. Nakuha na natin ang ating pinakahihintay guys. After ng 2 months na to mahigit guys, nakuha ko na din siya sa wakas guys, grabe.
Pabili po.
Ano? Ayan na, thank you Lord. At ayan na, sa wakas guys, hinatid sa akin kanina ni Kartero yung aking, ayan na guys, ito na yon guys. <laughs> Grabe guys, ito na yon. Ito na siya guys. <laughs> Ito na yun guys. So, totoo na talaga to guys. <laughs> Ang ganda-ganda ng umaga guys. Yung tipong pagbukas ng ano, ako pang hinahanap ng kartero guys. <laughs> Ayan, pagbukas na pagbukas ng tindahan. Ito yung bumungad sa akin. Kaganda-ganda talaga ng umaga na to guys. Hindi ko to malilimutan tong September 16 na araw ng bayaran ng tubig namin. <laughs> Ayan na guys. Siyempre, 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 hindi yan mangyayari itong Google AdSense na to ay mapunta sa atin kung hindi dahil sa inyo guys. Sa inyo na, siyempre sa aking una-una sa aking YTA family. At siyempre sa ating mga viewers dyan at sa aking mga subscriber na ayan, nandiyan dyan at sumuporta sa akin. Sumusuporta pa rin hanggang ngayon at sa mga silent viewers ko, sa mga silent na <laughs> silent lang dyan. <laughs> Ayan guys, eto na guys, totoo na talaga guys. Eto na, ang saya-saya naman po. <laughs> Maraming maraming salamat Lord. Siyempre kay Lord, thank you, thank you so much Lord. At eto na, binigay mo na to sa akin Lord. <laughs> <laughs> Grabe. Akala ko hindi pa ako makakakuha ng ganito guys kasi talagang nag-down na ako talaga dahil ano na, magti 3 <laughs> months na. Ano, kaya nagpapasalamat talaga ako sa inyo guys. Nagpapasalamat ako kay Lord ng sobra-sobra at ito na guys, dinalangin niya na ang aking panalangin na makarating na ito guys na tamang oras. <laughs> Na-excite na ako lalo <laughs> ang inyong tindera sa pagbablog ko. Ayan. Maraming maraming salamat sa inyo sa mga walang sawang sumuporta sa aking munting channel guys, sa aking munting tindahan. Sana huwag kayong magsawa sa akin guys sa lahat ng mga pagsusupport nyo sa akin guys. Maraming maraming salamat guys. Hindi ko to mararating guys kung hindi dahil syempre kay Ninang Miss Jen <laughs> in USA Vlog. Syempre, hindi ko makukuha yung $10 na ano niya, na binigay niya sa akin. Hindi ko makukuha tong pin na to <laughs> guys. Syempre lalong-lalo na kay Mrs. Momshi. Alam mo na yan, Mrs. Momshi, kung hindi din dahil sa'yo, hindi ko rin marireach yung lahat ng marireach ko. <laughs> Alam niyo yun. Alam niyo na yun, Mrs. Momshi. Kulang ang thank you sa inyo guys. Ang thank you ay talagang kulang para masabi ko sa inyo guys. Ayun. <laughs> Tingnan niyo naman, ang gulo-gulo pa ng buhok ko. Gulo-gulo pa ng buhok ko guys kasi kabubukas ko lang ng tindahan ko. So yun, thank you talaga guys. Thank you sa suporta nyo, sa suporta ng YTA family. Tsaka, thank you din sa lahat ng mga sumuporta sa akin. So yun. <laughs> Ayoko nang pakita sa akin. <laughs> Ayun. Thank you, thank you so much po talaga sa lahat. Sa lahat-lahat po talaga guys. Thank you, thank you so much. At hindi ko to ma-reach talaga kundi dahil sa inyo guys. So, thank you, thank you so much. Sa lahat ng mga nung kulang pa ako sa mga watch hour ko, talagang merong mga sumuporta sa akin. Sa lahat ng mga nagtulong-tulong sa watch hour ko. Ayan, salamat po sa inyo guys. Salamat sa lahat. At sa lahat ng mga, unang-una syempre yung nag-subscribe, yung mga sa subscribe muna, yung mga ano, yon. Alam niyo na yun guys, hindi ko na kayo isa-isa. Salamat sa inyo.
Kulang ang pasasalamat talaga, no? <laughs> Basta, si Lord na po ang bahala sa inyo guys. Kung sino man yung mga tumulong sa akin. <laughs> Ayun. At sa ngayon din naman, sumusuporta pa rin kayo sa aking munting channel at napapanood nyo pa rin ako guys. Ano, sa aking munting channel, sa mga binablog ko, ayan, nandyan pa rin kayo na nanonood sa akin. So, salamat sa inyo. Sa lahat ng mga teams na mga aking napuntahan, yan, kay Nanay Mangyan, kay Sisi Koy Milet, kay Sisi Koy Princess Freya, ngayon may Team BFF, ayan. Maraming maraming salamat sa inyo guys. Ngayon, alam ko naman yan kung sino-sino yung mga talagang legit na <laughs> kahit kagaya kay Sisi Koy Milet, kay kila Sisi Koy Princess Freya, ayan. Talagang kahit na ano eh, replay, nagre-replay talaga sila, nakikita ko sila dyan sa aking notification. <laughs> Salamat talaga sa inyo guys. Salamat sa inyo lahat. Dagdag watch hour talaga po yan para sa akin. Kaya salamat po sa inyong lahat guys. Thank you. <laughs> Ito lang guys, shinare ko lang itong moment of the truth. <laughs> Ayun, thank you, thank you so much guys. Bahala na si Lord sa inyo. Siyempre, talagang special mention ko sila, Mrs. Mamshi, na talaga namang kung hindi dahil sa kanya, hindi ako magiging ganito. Alam mo na yun, <laughs> Mrs. Mamshi. So, ayun. At saka kay Nina Miss Jen, ayan, thank you, thank you so much po. At syempre hindi ko to makukuha tong lahat-lahat kung hindi ko nakilala si Sis M. Si Sis M talaga, si Tinderang Tahimik guys. Siya talaga, kung hindi ako nakipagtsikahan sa kanya. <laughs> Kung ano nga ba yung Aspirant Family, wala talaga, hindi ko makikilala to at hindi ako makakarating dito kundi dahil syempre talaga kay Tinderang Tahimik. <laughs> Susunod gagawa na lang ako ng itong pagbablog ko kasi shinare ko lang ngayong araw na to yung aking nakuha. <laughs> Magbablog na lang po ako sa aking mga more pasasalamat pa. Journey ko na lang, journey ko dito sa pag-YT. So, sa ngayon, nagte-thank you talaga ako at eto, may dumating lang na blessings. Kaya, share ko lang po sa inyo ito, no? Thank you, thank you so much. Ito na, guys.
Ito na guys. <laughs> Ito na, narating na natin to guys. Ito na ang hinihintay ng lahat. Mararating nyo lang talaga to guys. Walang imposible, no? Manalangin lang talaga tayo. At syempre, kung sino man yung mga tumutulong sa atin ay talagang pasalamatan na lang natin, no? Magpasalamat na lang tayo at meron tayong mga taong gustong tulungan tayo na walang kapalit. So, wala silang hinihintay na kapalit, wala silang bukal sa puso nila, yung pagtulong nila ng walang kapalit. Kaya ang masasabi ko lang, si Lord na ang bahala sa kanila. Sa marami pang blessings na makukuha nila, guys. So, ayun, thank you so much, guys. Ang babaw lang talaga ng mukha ko. Ano ba naman? <laughs> Ayan, ano ba yan? <laughs> Ayan, thank you, thank you so much. Thank you, thank you so much. Sana sumuporta pa rin po kayo sa akin, guys. Tuloy-tuloy lang ang suportahan natin, guys. Thank you, thank you po sa lahat. Siyempre, YTA family, thank you, thank you so much. Thank you so much sa lahat, guys. Thank you sa lahat. Miss Mamshi, Nina Miss Jen, at sa YTA family, mga admins ko, thank you, thank you so much. I love you all. Solid YTA. <laughs> Solid YTA. Thank you so much. <laughs> Thank you. Paano ako makakapag-picture nito? <laughs> No? Paano ako makakapagkuha ng picture nito? Kaloka naman. <laughs> Pwede ko ba ito? <laughs> Hindi naman. So, ito na guys. Thank you so much. <laughs> Okay. Bye. I love you. See you around sa lahat pa ng mga vlogs. Sa lahat pa po ng mga vlogs na may share ko sa inyo. Sana tuloy-tuloy nyo pa rin na suportahan po ang aking munting channel, guys. At kasi meron pa tayong mga pangarap na gagawin. Tulong-tulong lang tayo, guys. Sa mga gusto na mag-give up, don't give up. Wow, <laughs> galing talaga sa akin. <laughs> Ito lang talaga ang nag-give up ako, guys. Sa pagbablog naman, hindi naman ako nag-give up. Nanghihina lang ako kasi, <laughs> syempre parang pag wala pa kasi ito, <laughs> <laughs> Ang hirap pa. <laughs> Yun. Pero huwag kayong mag-give up. Tuloy-tuloy lang ang ating pagbablog. Tuloy-tuloy lang. Mararating din talaga natin to guys. Mag-pray lang talaga tayo, mag-pray. Kung sino man yung mga tutulong sa atin, salamat talaga. Salamat na lang. No? Thank you, thank you so much po. Talagang dinouble check ko talaga guys kung akin ba talaga to guys kasi di pa sigurado si Cartero. <laughs> Ayan. Kaya thank you so much guys. Thank you sa lahat po ng mga sumuporta sa akin. Thank you. Walang sawang thank you to guys. Magsawa kayo sa akin. Bahala kayo. <laughs> Thank you so much guys. I love you all. At sana ngayon na monetize na tayo guys. Monetize na po ang aking channel. Yun lang po guys. So please, no skip ads na lang po yun. Ilang minuto lang, ilang segundo lang naman yun guys. So sana no skip ads na lang po para makatulong po ito sa aking, makakatulong po ito sa aking kabuhayan at pandagdag sa aking kabuhayan. So, yun lang po, no skip ads po. Yun lang, makasahod man lang tayo, dun lang makabawi tayo, no? <laughs> Sa ating munting channel. Kasi ako din, talagang no skip ads ako dahil nararamdaman ko yung nararamdaman ng mga YouTuber na doon lang talaga tayo kumukuha ng ano, ng ating yung iba ating pangangailangan, yung iba pag-iipon, ganyan. Sa ads lang po talaga yun, importante na no skip ads talaga. Ako, personal talaga, sa mga pinopanood ko mga video, hindi talaga ako nag-i-skip ng ads kasi yun talaga ang importante sa ating mga YouTuber. Kagaya ko din na sana sa mga nanonood din ng aking mga video, sana no skip ads din po guys, para na rin po sa akin. Sa akin din po. <laughs> Salamat po. Yun na lang po magiging talagang tulong-tulong natin si ads. <laughs> Ano, yun lang po talaga guys. Doon talaga tayo guys kukuha ng ating ito, <laughs> ng ating sasahurin kay ads. So, yun, yung ads talaga guys ang magpapasweldo sa atin. So, no skip ads po sa atin guys. So, salamat sa inyo talaga guys. At eto na. <laughs> Eto na guys. Thank you so much. Magandang morning. Love you. God bless us all. At mararating nyo rin to mga nagbabalak dyan at mga malapit na. Mararating nyo rin to guys. Konting ano na lang yan, tiis at panalangin na lang sa Panginoon. Salamat. God bless us all. Thank you. I love you so much guys. Thank you. <laughs>